Eto na pala yung part two na muling pagkikita namin ni Jerome. Bali ngayong umaga, nagluto pala siya ng lumpiang juice. Dax talaga yan, kaso hinati niya sa gitna kaya naging juice. Charot lang. Maliit ang tong lumpia pero grabe ang anghang. Pero masarap. Alam niyang diet ako pero pinapakain niya ako na madami. Dati nung bago-bago pa lang kami, pag kumakain kami, lagi niya ako sinusubuan pero ngayon hindi na. Kaya sabi ko, it's my turn naman, ako naman magsusubo sa kanya. Ngayon ako naman magiging sweet. Charot! Grabe, sama ng tingin sa akin. Nagalit na agad sa akin kaya buong pagkain namin hindi niya ako kinikibo. Ako naman tong tawa ng tawa. Hindi ko mapigilan kaya sabi ko, sorry na. Pero kahit magkaaway kami, pinagsisilbihan pa rin niya ako. Mamantika kasi isa kong kami kaya siya pinahawak ko. O diba, kahit galit siya sa akin, hindi niya ako matiis. Alam niyo ba, kahit matagal na kami magjowa, nagkakahiyaan pa rin kami. Kasi meron tarang isang lumpia, nagkahiyaan pa kami kung sinong kukuha. Kapag nga pala walang camera, mabilis siyang kumain at madami. Ang kaso may camera, kaya siya naman yung diet, pa baby yarn. Pagkatapos nga pala namin kumain, naligo siya. Meron pala siyang lakad ngayon. At dahil meron siya ng tindahan, ako muna magbabantay. Kinakabahan nga ako kapag merong bumili. Kaya habang wala pa nabili, tinatandaan ko yung mga paninda. Tinatandaan ko saan mga nakalagay para hindi ko nahanapin. Kaya naman habang wala pa nabili, eto kunyari nag-aayos-ayos muna ako ng paninda. Pero totoo, nag-aayos-ayos talaga ako dyan. Pinagbantay lang ako ng tindahan, nagpa-overthink na ako. Buti na lang hindi ako hinimatay sa sobrang kaba. Pero maya-maya nga lang, meron nang bumili. Meron nga palang bumili ng tomato sauce kasi magluluto daw sila ng spaghetti. Meron din palang bumili ng electric na painitan ng tubig. Meron isang napadaan at gustong bilhin yung flower base nila kaya binenta ko na. Meron din palang bumili ng isang bote ng shampoo. At ang pinakalas nga pala, meron gustong bumili ng T V. Ang sabi ko, sorry po, hindi po kasi binebenta tong T V. Kaya naman proud na proud ako sa sarili ko dahil nagawa ko magtinda. Bale tapos na nga palang maligo si Jerome. Ngayong araw kasi siya naka-schedule magpa-adjust ng brace. Gusto nga niya magsuot ng gown, sabi ko huwag ka na mag-gown kasi magpapa-adjust ka lang naman ng ngipin. Medyo dumidilim-dilim nga pala. Kaya sabi ko magmadali na tayo umalis, baka abutan tayo ng ulan. Habang nilalakad nga kami, itong mga bata kinikilig. Kami nga daw ang Jedugs, Jerome tsaka Kuya Dugs, Jedugs. Sobrang ganda pala ng mga tricycle dito sa Maynila. Meron pintuan, meron pang lock. Di ba ang galing? Upgraded na mga tricycle dito, meron pang patungan sa unahan. Tricycle daw pala talaga to ng mga magjojowa. Medyo nakakapagod nga lang pala. Kaibahan lang pala ng probinsya dito sa Maynila. Dito kasi sa amin sa Laguna, kung saan ka pupunta, pagbaba mo, ayun na. Dito marami ka pang lalakarin. Kaya pag hindi ka sanay, mapapagod ka talaga. Handa mo na yung sarili mo sa init tapos biglang lalamig. Ngayon naman ay sasakay naman na kami ng bus. Dito kahit papano nakapagpahinga ako, grabe sakit sa ulo. Fast forward na nga pala natin, naglakad na naman kami na napakalayo. At sa wakas nakarating na kami dito kung saan siya nagpa-brace. Buti naman sakto ang punta namin. Saktong bukas sila at wala pa masyadong customer. Pagka-fill up nga ng form, di na siya naghintay, umakyat na agad siya sa dentist. Dito ko rin pala siya sinamahan nung nagpa-brace siya. Tapos sumama pa ako hanggang loob, bawal pala. <laughs> Hindi man lang umabot ng thirty minutes. Tapos na siya magpa-adjust ng brace. Kulay blue pala pinili niya. Tinanong ko nga si Jerome kung bakit kulay blue kasi daw pala kulay blue daw yung suot niya. Dahil nga masyado pa maaga, tinanong ko siya kung saan kami pupunta. Ang sabi niya sa akin, sumunod lang daw ako sa kanya. Medyo kinakabahan nga ako, hindi ko alam kung saan kami pupunta. Tinanong niya ako kung gusto ko daw pumasok dito sa Soog, Goso, ay ano ba yan? Basta dyan sa kulay pulang building na yan. Ang sabi niya malamig daw sa loob niya. Sabi ko sa loob ng nineteen years ko nabubuhay sa mundo, hindi pa ako nakakapasok dyan. Kaya niyakag niya ako. Kaya naman todo iling ako, sabi ko ayoko, ayoko kasi takot ako sa elevator. Dahil nga sa hindi ako pumayag, nagalit siya sa akin na nagtatampo. Pagsakay namin ng bus, hindi na naman niya ako kinikibo. Pag talaga nagagalit siya, lagi niya ako hindi kinakausap. Malapit na nga pala kami sa bababaan namin, hindi pa rin niya ako kinikibo. Kaya naman sinuyo ko siya, sabi ko ayoko sa pulang building na yon. Dito na lang kami sa pulang kainan. Para maiba naman, dito naman kami sa Bonchon. Sa buong buhay ko, first time ko lang kumain dito. Kapag kasama ko si Jerome, marami kaming first time na nagagawa. Kailan pala makakapagpasuyo sa kanya. Eh di ayan, tanggal na ang tampo niya. Sabi ko kumain ka na lang dyan ng kumain. Umorder pa nga pala ako dyan ng dalawang extra rice para sa kanya. Tapos meron pa akong tira at binigay ko na rin sa kanya. Charot, P S nga lang pala, wala na po tong part three. Di ko na nga pala binidyo yung iba namin moments at gala-gala kasi para sa amin naman na yun. So yun lang po, thanks for watching, bye-bye! Yeah!